Hello, what's up guys? So ngayon nga maluto ako ng nilagang baboy. Ito pala ay isang kilong kasim. Kasim kasi ang part ng baboy na masarap ilaga at kahit sa sigang. Unang-una ay huhugasan ko nga na maayos itong ating karneng baboy. Banlawan natin hanggang matanggal na yung mga dugo-dugo niya. Kahit mga dalawang banlaw lang ay okay na. Ngayon ay ilalagay ko na siya dito sa pan at dito na ako kukuha ng tubig sa gripo. Malinis naman yung tubig namin dito sa gripo. Ayan, isalang ko na siya at saka pakuluan lang natin hanggang lumambot. At siyempre, hindi lalambot yan pag hindi natin sisindihan. Ayan, takpan na natin. Antayin lang natin na kumukulo at pag may bumubula na, tanggalin na natin yung latak niya. Ayan, kumukulo na at kung makita niyo dyan, ang daming bula at yan ang mga latak niya, yan ang tatanggalin natin. Marumi kasi tingnan kapag hindi natin natanggal yan. Kahit ilang beses na natin hugasan yung karne natin, mayroon talagang natitirang mga dumi pa dyan. Ngayon, ilagay ko na itong aking hiniwa na sibuyas at itong tatlong balot na pamintang buo. At pati na rin itong hiniwa natin na luya. Kayo ba, ganito rin ba kayo magluto ng nilaga? Isasabay na ang mga sangkap habang pinapalambot mo siya. Habang nagpapalambot tayo ng ating karne, magbabalat na rin ako dito ng ating patatas na panlahok natin sa ating nilaga. Bali, dalawang piraso ang panlahok ko dito, nakatamtaman lang yung laki. Kayo ba, patatas din ba ang nilalagay ninyo kapag nagluto kayo ng nilaga? Meron din tayong siling green dito, masarap to para sa ating nilaga. Ngayon, i-check na natin kung malambot na ba yung karne natin. Kasi nasa 30 minutes ko na yata pinakuluan to eh. Kaya tutusukin lang natin ng tinidor. Pero parang kulang pa yung lambot niya, kaya pakuluan pa natin siya ng mga 10 minutes pa. Ayan, takpan lang natin ulit at itutuloy lang natin ang pagpalambot niya. Pagkalipas nga ng 10 minutes, ayan, i-check natin kung sakto na ba yung lambot niya. So yun na nga, tama-tama na yung lambot niya. So ngayon, ilagay ko na itong aking patatas. Mabilis lang kasi malambot yung patatas, kaya dapat ilagay natin ang patatas kapag malambot na rin yung ating karne. Ngayon, maglagay lang ako ng pork cubes para kumpleto talaga ang lasa ng ating nilaga. Maglalagay na rin ako dito ng patis. Patis yung ititimpla natin sa ating nilaga. Kaunti lang muna ang ilalagay natin. Kung sakaling makulang man mamaya, pwede naman nating dagdagan. Ayan, takpan natin ulit at pakuluin natin ng mga 5 minutes. Sakto-sakto na siguro yan para maluto ang ating patatas. Paglipas ng 5 minutes, ayan, i-check na natin kung malambot na ba yung ating patatas. So ngayon, malambot na ang ating patatas. So maglagay na ako ng pitsay. So ang unang ilalagay ko, itong matigas na bahagi ng pitsay. At isabay ko na rin itong ating siling sigang or siling haba or siling green. Ang dami talagang tawag sa sili na to. Mayroon pa isang tawag dito, siling espada. Ay, ambot ni mong siliha ka. Dito lang naman kita nakita sa Manila. Wala man ni sa Muas Bisaya. Ayan, pakuluan lang natin ulit ito ng mga isang minuto. Palalambutin lang natin itong matigas na bahagi sa pichay. Ayan, pagkatapos ng isang minuto, tikman muna natin kung tama na ba yung alat niya. At isusunod na natin dito ang dahon ng pichay.
So ayan, para sa akin tama na yung timpla. Kaya wag na tayo magdagdag. Ayan, ilagay ko na itong dahon ng ating pichay. At kaunting kulo na lang dyan, maluluto na yan. Kahit hindi natin pakuluan yan, patayin na natin apoy. Kusa na lang siya maluto dyan. Kaso lang ngayon, medyo gutom na ako. Kaya pinakuluan ko siya para maluto talaga agad. So ayan, ididiin lang natin kaunti para pantay talaga yung pagkaluto niya. At pwede na natin patayin yung apoy niyan. Ayan, lalo ako nagutom sa amoy niya. Amoy pa lang, ulam na. Ayan, takpan na natin at patayin na natin yung apoy. Maya-maya lang kaunti ay kakain na tayo. Ayun na nga guys, ito na ang ating nilaga. So ayan, kakain na tayo. Ito ay panananghalian na natin at yan, makita nyo yung ulam kaninang umaga yan. Yung niluto kong udong, sardinas with malunggay. Ang kasama ko kakain ngayon ay si Mami. Ayan, ang sarap ng ulam natin. Mayroon pa tayong sapsap na tuyo. Mayroon tayong sausawan dito. Patis kalamansi with sili. Ayan, lamo na guys.